Wala ng buhay nang matagpuan ng isang lalaki sa loob mismo ng kanyang bahay sa Santa Ana, Maynila. Iniimbestigahan pa ng pulisya ang motibo sa krimen. Balita hatid ni Mav Gonzales.
Patay ang isang lalaking hinihinalang pinagpapalo sa sarili niyang bahay sa San Andres Extension sa Santa Ana, Maynila kagabi. Wala raw kasama sa bahay buong araw ang biktimang si Johnny Nilo, kuwarenta y singko anyos. Nang umuwi ang anak nito alauna ng madaling araw, nakita na lang daw nito ang ama na nakahandusay sa labas ng banyo. Una inakala pang ang inatake lang siya sa puso, ngunit naghinala silang may foul play dahil duguan si Nilo.
Parang atake lang, ganun. Kasi dalawang beses na rin nangyari sa kanya yan eh. Eh, ngayon pangatlo to. Pero nung, nung nakita ko may tama yung likod, nakaganon. Tapos may mga ano rito sa braso, ayun, tingnan niyo. Tapos may, pa, may tama.
May mga pasa ang likod ng biktima. May mga natagpuan ding talsik ng dugo sa pader ng bahay. Ayon sa mga kaanak ng biktima na tumangging humarap sa kamera, wala silang maisip na maaaring pumatay dito. Wala rin namang ninakaw sa bahay. Isa sa mga anggulong tinitingnan ng pulisya, ang paggamit ng ipinagbabawal na gamot ng biktima. Kinumpirma ito mismo ng barangay chairman na malapit na kaibigan ng biktima.
May mga nakakaaway siya dyan. Siguro yung mga iba, ilan yung mga paggamit ng pinagbabawal. Bisa kasi may mga kainuman yan, tapos may ka-join, ganun. Ilan ang nakikita kong ano.
May mga paupahan sa ilalim ng bahay ni Nilo, ngunit wala raw narinig ang mga tenant na anumang komosyon. Sa ngayon, iniimbestigahan pa ang sospek at motibo sa pamamaslang. Mav Gonzales, G M A News.